Ah, hello po, ah, what's up sa ating ah, kapwa Pilipino? Okay, ito ito yung napanood ko kanina, no. Ah, sa ngayon, may ongoing ah, Senate hearing ah, through the initiative nitong si ah, Presidential ah, Sister, ah, Senator ah, Imee, na ang layunin ay imbestigahan yung nangyari kung saan ang ating former president na si Digong ay hinuli ng ah, ah, Interpol at ah, P N P pagkatapos uh, yan na inibiyahe sa The Hague, ah, Netherlands. Okay. Ah, pangalawang beses na yan, ano? Pangal- pangalawang ah, ah, Senate ah, hearings na yan na ah, siyempre yung sabi nga natin, ang pinaka mastermind o initiator ng nasabing ah, hearing na yan ay itong si Senator Imee. Ngayon, nagtataka lang tayo dito, ano? Eh, yung uh, kwa, ah, sa ngayon, ang Senate ay on recess. So in other words, uh, yung suppose sa legislative uh, functions nila o yung legislative na trabaho nila ay kwan muna, no? Stop muna pag uh, pagkatapos supposed to be yung recess time, sa pagkakaalam ko, uh, recess time sa mga congressmen o congresswomen o kaya uh, senator ay da- dapat yan ay panahon para umikot-ikot sila para malaman yung problems ng dapat uh, ayusin ng uh, ng Congress, uh, lalong-lalo na sa ngayon dahil uh, malapit na ang eleksyon, so dapat uh, busy-busy ang mga ito. In fact, uh, uh, before the recess ng uh, Senate, uh, dumating na yung kwan, yung impeachment complaint uh, dito sa ano, impeachment complaint against sa ating uh, uh, Vice President. Ngunit kung titignan mo, bali kwan, uh, bali bali binaliwala ng uh, Senado. Kung yes, uh, tignan ninyo yung nangyari, ano, parang wala lang. Kasi ang rason nila, so di uh, na, ininkwan sila, no? Uh, recess time sila, kaya yon, wala silang panahon. Pagkatapos yung panahon nila, uh, sinasabi ay sa pangungumpanya dahil marami sa kanila ang re-electionist. Ah, yan. So in other words, sa, sa ibang issue, ang hirap pa uh, pakiusapan, ang hirap pa uh, imbitahan, ang, ang hirap pa uh, ipunin ang mga senator. Ngunit uh, noong about Digong ay masyadong kwan sila, no? Excited, uh, buhay na buhay. So nandyan sila. Uh, nakita ko dyan, no? Si Bato, si yan nga, si Imee, at saka iba pang pro-Duterte uh, senators. Okay. Ngayon, uh, ang pinaka-agenda doon ay imbestigahan yung pagkahuli o siguro imbista, imbestigahan kung bakit uh, dapat natin uh, ibigay si former President uh, si former President Duterte sa sa I C C. Ngayon, kung titingnan mo, ang pinaka-purpose diyan para mapahiya ang government. So, siyempre, pag mapahiya ang government, yung simpatiya ay mapupunta sa kanila, no? Ah, yan. Eh, ngunit uh, sa, sa tingin ko, personal opinion lamang ito, ano? Ay wala nang dapat uh, imbestigahan. Lah- lahat ay maliwanag na maliwanag na with regard sa mga issue tungkol dyan kay Duterte, ano? So, uh, ito, ang isang rason kung bakit uh, nga dapat daw hindi i-surrender itong si Juan, itong si former president, yung sinasabi na violation ng ating uh, sovereignty. So, naipaliwanag na yan, ano, hindi violation of sovereignty dahil member tayo ng I C C noon. So, bilang membro, gawin natin yung mga bagay na dapat nating gawin as a member. So, yung yung pagdakip, halimbawa, kay uh, Duterte, o kaya yung pagpasok ng mga ng Interpol o iba yung mga I C C people, hindi violation of uh, kasi nga membro ka siguro, no, no, ang isang ag- agreement doon sa membership ay halimbawa ganito, ganon. So, bilang member, gagawin mo yung function, ano? Okay. So, wala nang issue tungkol sa sovereignty. Then, another issue, itong jurisdiction. Hindi daw covered Wala daw jurisdiction ang I C C dito sa Pilipinas. Yun ang sinabi nila. Kaya dapat uh, hindi hindi huliin itong kwan. Pero mayroon ng decision ang Supreme Court na with regards to that, may jurisdiction ang kwan, ang I C C. Ah, pagkatapos uh, tinignan naman nila yung due process, sinabi nila dapat mag-stay pa dito sa korte, ano, si former president, bago ibiyahe dyan sa Netherlands. So, ma- may batas ang Pilipinas, ano, kung hindi ako nagkamali. Uh, yan ay Republic Act eight nine five one. So, hindi natin eksakto na kung ano, no? Ngayon, sinasabi diyan na may may uh, ano, may authority o may karapatan ang Philippine government na i-surrender siya, no? Okay, so yan. Uh, ano pang mga issue? Sinasabi naman, kidnapping. Ay hindi, in, para sa akin, uh, walang kidnapping doon kasi halimbawa, kinidnap ka, uh, siyempre, kwan yan, ano, uh, dapat secret kasi kidnap nga eh. Ngayon, yung sinabing kidnapping, eh halos sa sa mga news outlet, nakikita naman kung kung paano kinansi kwan yun, ano, ang daming tao, maraming mga supporters, ang daming mga lumakad-lakad in for Duterte. O yan, may nagsisik ng uh, T R O o Temporary Restraining Order. So, ano yan, alam halos lahat, uh, buong mundo, alam yung nangyayari. Kaya sa palagay hindi, hindi, hindi mag, matatawag na kidnapping yan, ano? Pagkatapos may warrant of arrest. Ay nako, ano pa? Uh, matanda na raw. Kaya hindi siya dapat ma- matry, ano? Then, para sa akin, hindi excuse yun. Kahit anong edad mo, kung nagkasala ka, so dapat uh, ikaw ay ma matry, ano? Okay, ano pa yung ibang uh, sinasabi na, na naisip natin, <laughs> nakalimutan niya natin. Okay. Yung kwan daw, uh, dapat daw siya dito ma ma ano, dat, dapat dito siya sa Pilipinas matry ng korte dahil mayroon tayong uh, korte dito. So, ito naman, ano, eh, bakit do doon? Ay, ano, bakit hindi dito? Eh, doon nga siya inihabla dahil yung mga grupo na naghabla ay naniniwala na pagkalibawa dito, walang mangyayari dahil napakalakas ng mga Duterte. So, wala silang chance na mabigyan sila ng hostisya. Kaya, at saka marami pa. Kaya sa palagay ko, uh, tinignan ko yung how, yung hearing na nangyayari sa Senate. Halos walang tao yung nasa harap. Uh, iilan lang ang nakikita ko lang yung ulo ni Bato at saka si Imee at saka uh, di ko na matandaan yung yung iba. Uh, yung mga kwan naman doon sa likod, uh, mga secondary resource person siguro, witness, et cetera, et cetera, et cetera. So, sa palagay ko naman, it is just uh, okay na huwag nang bigyan ng importansya yung hearing na yan. Kasi, kasi imagine nga, ang parang uh, sampal sa atin, ano, nung para sa impeachment, wa, wal, ayaw nila. Ngayon, nung involve ang Duterte, for, in favor of Duterte, so na, nandyan sila, no? Kaya, yun lang. Kaya, sa, uh, sa Philippine government na ano nag uh, nag-invoke ng executive uh, privilege, uh, aywan ko kung tama yung term natin, then okay lang yan. In fact, ako'y naniniwala na huwag lang pansinin niyang hearing ni kanya ni Imee. Huwag lang bigyan ng importansya. Para sa akin, hindi talaga kwan yan, hindi talaga uh, hearing in aid of legislation. Eh, sigurado, yan ay hearing in aid of re-election ni Bato, ni Bong Go, ni Imee, at saka iba pang mga maka-Duterte dyan. Okay, so ganun lang. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.